Isang maliit na sobre na naglalaman ng coins na inabot sa akin kahapon ng aking kumpare. Isang magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Ngayon pong araw ay ipapakita ko sa inyo itong inabot sa aking sobre nung aking kumpare kahapon po. Uh, kahapon ng gabi, yung parte ba na dumidilim. Alamin natin kung ano ang coins ito. Kasi po ito ay nakapako talaga na may tatlong pirasong coin sa loob. Alamin po natin kung ano ito. Tingnan po natin kung anong nilalaman nito. Hmm. Mahirap naman. Yan, uh, buksan na ho natin. Ah, Japan coins. May tatlong Japan coins na fifty yen. Yan po. Tatlong Japan coins na fifty yen ang halaga. Yan. Tara at ating pag-usapan. Ang barya pong ito na fifty yen ng Japan ay may butas sa gitna. Yan po. At sa magkabilang gilid ay may mga bulaklak na kung tawagin ay chrysanthemum flower. Tapos may sulat ng Japanese sa taas at sa baba na nagsasabi na yan ay ang authority ng bansang Japan. Kung ita-translate po natin, ang nakasulat sa taas ay State of Japan. Tapos sa ilalim naman ay fifty yen. Sa reverse na bahagi naman, makikita natin sa bandang ibabaw ang kanyang denomination, fifty. E di ibabaw po ng butas. At sa ibaba, may Japanese lettering na naman na nakasulat.
Kung titignan naman natin ang edge niya, yan, reeded. Yan nga pong mga coins na yan ay ginawa sa mismong bansa, sa kanilang bansa. Ginawa po yan sa Japan Mint, sa Dokuritsu Gyosei Hojin sa Japan. Yan po. Yan nga po ay nanggaling sa bansang Japan. Ang emperor po noon ay si Showa. Ayan. Magbuhat nineteen twenty-six hanggang nineteen eighty-nine. Uh, kung pong mga sa taon nila titignan po nyo, forty-two at saka sixty-three. Ayan po ay nakalagay forty-nine na nagpapahiwatig na ito ay panahon ni Showa. Yan po ang ibig sabihin niyan. Kasi po yung kanilang barya ay may tatlong uri o may tatlong klase. Yung pong Showa, Heisei, at saka po yung Renwa. Ayun. Reiwa po, ayan. Iba-ibang emperor pero po yung, yung kanilang coins ay hindi nagbabago. Kahit nung panahon ni Showa o yung panahon ni Re-, Reiwa o panahon pa ni uh, Heisei, hindi po nagbabago yung kanilang barya. Ganyan pa rin po ang itsura. Yan nga pong coins na yan, may value na fifty yen na kung itutumbas natin sa Philippine peso, nineteen pesos po ang katapat niyan. Ayan, ang currency po nila, yen. Ang komposisyon po niyan, copper nickel. Tumitimbang po ng four grams at may diameter na twenty-one millimeter. Yung kapal niya, one point seven millimeter. Ayan. Ang hubog ay bilog na may bilog na butas sa gitna. Yan po ang kanyang katangian, may butas sa gitna. Milled po ang technique na ginamit at middle alignment ang orientation. May number po na N number one zero two six at reference number na Y number eight one, J N D, uh, number zero two dash seven, school number fifty-eight para po sa kanyang pagkakakilanlan. Dito po sa Numista ay may mga presyo na po. Yan, pero ang babanggitin ko na lamang po ay para sa taong forty-nine dahil yan po ang nasa coin natin. O yung taon ng nineteen seventy-three at seventy-four. Yan po. Ah, ang good po ay twenty pesos. Yung very good, ganun din, twenty pesos din. Yung fine, twenty-one pesos. Yung very fine ay twenty-four pesos.
Yung extra fine ay thirty-six pesos at maging yung almost uncirculated ay thirty-six pesos. Pero po pagdating sa uncirculated niya ay sixty-four pesos. Yun naman po sa, ah, nineteen seventy-three o yung year forty-eight, yung pong very good niyan ay twelve, twelve pesos. Yung fine ay twenty pesos. Yung very fine, twenty-four pesos. Yung extra fine ay thirty-six pesos at yung almost uncirculated ay forty-four pesos at yung uncirculated naman po ay eighty-nine pesos. Dito naman po sa eBay, yung labas ng nineteen sixty-nine, nineteen sixty-nine na barya niyan ay nagkakahalaga po ng one dollar point seventy-eight uh, cents. Yan po. Yun naman pong nineteen sixty-four, nagkakahalaga po ng three dollars point ninety-nine cents. Tapos po yung labas ng nineteen sixty-one, pag po ang coins ninyo ay nineteen sixty-one o yung ma-, makinis ng bahagya, nagkakahalaga po yan ng nineteen dollars. Pero yung pong barya na graded po ng N G C M S sixty-three, yan po, nagkakahalaga po ng fifty-five dollars. Yan lamang po at wala nang iba. At bago po ako matapos sa aking content ngayong araw ay nais ko po munang i-shoutout ang aking kumparing si Kumparing Pagaspas. Yan po ang kanyang pangalan sa kanyang, uh, loaf. Kasi po sila ay nag-aalaga ng mga racing pigeon. Yan po ang kanyang pangalan. Shoutout sa iyo, paring Pagaspas. Nagpapasalamat na rin po ako sa inyong lahat dahil sa inyong walang sawang pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Uh, walang tigil at walang sawa po akong nagpapasalamat sapagkat lagi kayo nandyan at nakasubaybay sa aking channel. At sa huli ay masabi ko, mabuhay tayong lahat.